Sa gagmay kap.
Ha?
Ulo na kayo.
Ah, ay,
Kini kini.
oh, sige, tag isa ana sa kanang lahi pod.
Oh, katron proper ang ani.
Mm. Daw si Binjon.
Kini ba? Kap.
Ayaw amo ara na pagbalik.
Unya na na dito na na. Basig bata dito kidan.
Nasa dito.
Oh, wala na bata.
Ano aming pabata di ano daon?
Kaya
Ka na pa.
Ay, bata naman na.
Nanakabo.
Ayan, magiging na sila nga sugat ta. Okay na sila.
Yan ka na nasalaw pa.
So, tuloy pa rin po ang ating pamimigay sa mga kabataan ng Tribong Banwaon ng Mahagsay San Luis Agusan del Sur. So, kahit umulan, bumagyo, pero hindi pwedeng hindi namin gagawin ito kasi ito lang ang ah, panahon
Bit, i kuyan bit, ihos makay ka apil ko video.
Nabidyohan nga na ya hala.
na ang mga bata ay magiging masaya. So, malipayon ba mo?
Ayaw igpa.
Okay. Oh, bata.
Sa mga bata, pambidyo.
Anay bata diha?
Sana. Ato yan, number twenty-three.